So yun mga idol po, so ngayon mag-aaral na naman po tayo. So back to school na naman tayo ngayon. So yun, aral na naman para sa pangarap. Kahit gaano man, um, huwag tayong susuko, yun lang. At sa mga tao dyan na patuloy sa akin susuporta, thank you, thank you, and super thankful po sa inyo. At yun, magpapasalamat po ako ng maraming maraming salamat po sa inyo. So ngayon, nandito pa kami sa paaralan, paaralan po namin. Yan. Medyo nagabaan ng bagyo. Tapos dyan, nandun yung paaralan namin. Nandun. So, tapos mamaya, uuwi na naman tayo. Kakain. Nandito mga idol. So, update ko lang po kayo. Um, nag-aaral na naman tayo. Back to school na naman. Kahit um, walang baon man, uh, mag-aaral pa rin tayo kasi um, hindi naman importante yun eh. Pero yun, kahit pero mahirap kasi pag gutom kayo nag-aaral eh. Mag-aaral kang gutom, mahirap din yun. Kaya mag-aaral pa rin tayo kahit gaano kahirap. Kahit kahit nung grade seven ako, kahit wala akong baon noon, um, hindi pa rin ako tumigil ng pag-aaral kasi para sa pangarap ko to, um, kailangan sigurong pagtiyagaan, sa, pagtiyagaan na lang at wag susuko. Yun lang. Kaya naging grade twelve na ako ngayon. Hanggang grade seven to grade twelve na yun. Yun pa din, pero go lang sa pangarap. Balang araw pa nakatapos tayo, makakahanap din tayo ng magandang trabaho siguro. Nandito. Ito pa rin paaralan namin dito. So marami din mag-aaral dito na nag-aaral at naglalaro sila ng mga sport para lalo pang maging magaling. Uh, sige silang training ba. So yun mga idol, pinapakita ko dito yung mga mag-aaral dito. So ito yung mga paaralan dito sa campus.
Okay mga idol, so uuwi na tayo sa bahay namin. So back to home na naman tayo, kakain. Kasi hindi tayo hindi tayo nakaresist, nakaresist eh, kasi yun. Hinintay na lang natin magtanghalian para makakain tayo ng kanin. Ewan ko lang kung anong ulam sa amin na. Kasi yun, kapag wala sa amin talagang ulam, wala sa amin, walang ulam dun sa amin. Um, inuulam ko lang talaga um, kung ano nandun. Minsan tuyo. Yun, kung kailangan madidil ng asin, asin yung ulaman natin para lang para lang maka ano tayo, makakain tayo. Yun. So sa lahat na nag-aaral dyan, um, go lang sa goal nyo, um, huwag kayong susuko. And yun. So lakad-lakad muna tayo patungo sa aming bahay ngayon. <laughs> Yun. Kaya ito lang yung mga advice ko sa katulad ng kabataan. Um, advice ko lang sa inyo na huwag kayong susuko. Um, be positive lang siguro sa buhay. Um, kailangan natin ito pa rin yung pangarap natin. Walang masama mag mangarap kung nagsusumikap. So kailangan mo lang magsumikap. So ngayon, so hindi tayo nakatrabaho ngayon kasi nag-aral tayo eh. Kaya yun. Kaya go lang sa goal. Yun. Uwi na tayo mga idol. Ito yung dinadaanan ko dito pala. Ito. Yun. Nag-aambon pa masyado pero may init tapos may ulan. Ayun. So alam niyo mga idol, napakaswerte ng ibang kabataan dyan, may kakayanan sa buhay, yung pamilya nila. Um, para sa amin kasi wala eh. Um, wala kaming sariling lupa. Yung sariling bahay, wala din kaming sariling bahay na sa amin talaga. Um, kaya nga, kaya nga, ang susumikap ako para balang araw, maka, makaahon din sa kahirapan. Ginagawa ko ito mga idol para, para balang araw makatulong ako sa pamilya ko, mga kapatid ko, kasi yan yung hangad ko sa buhay eh. Um, yun. Siguro, um, focus na lang ako sa pangarap ko. Um, hindi ako susuko, yun. Kaya, ginagawa ko yung lahat. Kung makahanap pa tayo ng magandang trabaho, siguro makaka- makakagawa na kami ng sariling bahay namin sa amin talaga. Kaya ginagawa ko yung best ko para sa aking gagawin ko lang yung best ko para sa pangarap ko. Kahit mahirap, go pa rin.
So lakad-lakad muna tayo. So, malayo-layo din yung ano nilalakaran ko talaga. Malayo-layo talaga. Tapos yung iniigiban kong tubig doon, ako tumigib ng tubig sa doon sa ano, malayo-layo. Kaya malayo yung iniigiban kong tubig. So mahirap. At sa mga taong ano dyan, <clears throat> kasi nung bata pa ako, kung naranasan ko lang, kung naranasan nyo lang yung naranasan ko, mahirap. Kasi nung bata pa ako, kasama ko yung lola ko. Um, palagi kaming naninimot ng palay. So yun, pag hindi ako papasok ng paaralan para lang makahanap ng pambigas namin. Kaya kahit bata ko, um, yun, marunong na magtrabaho, magpala ng semento, maghakot ng mga buhangin, o kahit ano pa na mabibigat na trabaho, kinakaya ko yun para sa pangarap ko. Mainit guys. Ito kasi yung araw dun. Um, alam niyo mga idol, kapag wala akong maulam, um, inuulam ko talaga minsan kape. Kasi masarap yun eh, kape. Tapos ilalagay mo sa kanin. Sobrang sarap ng kape na iuulam. Kaya nga, yun palagi akong ano ng kape kasi inuulam ko yung kape. Tapos minsan, um, yung asin na may tubig na mainit, yan yung inaano ko. Tapos, kaya masarap naman. Um, kaya ako, kung ano nasa, kung ano nasa akin, um, kontento na ako doon. Kung ano nasa akin, kontento na ako doon. Tapos, yun lang. Kung ano nasa lamesa, huwag tayong maging maarte sa pagkain. Kung anong, kung gulay man yan. Kasi, yun, magpasalamat tayo sa Panginoon kasi kahit papano, um, hindi tayo pinapabayaan. Kaya nga, hindi ako sumusuko kasi alam ko mas marami pa sa akin ang susuporta. Yung mga tao mabait. Grabe. Um, super thankful po sa inyo lahat mga idol. Hindi ako mag, hindi ako magsasawa magpasalamat po sa inyo po mga idol po. Yan, eh, so ito na yung bahay namin. Yan, simpleng bahay lang ba. So yung mga idol, ito na yung ulam na kinakain namin muna. Simpleng ano lang. Um, alam niyo ng mga taga-probinsya, tapos may sili kasi mahilig po kami dito sa sili, tapos yun. So simpleng ano lang, pero yun kahit papaano masaya na din. So yan, magkakain na tayo mga idol, go!